Meron na naman tayong panibagong loan app na pag-uusapan na bagong-bago lang talaga siya sa Google Play Store, pero meron na agad siyang 10,000 na downloads at nagpapautang nga daw siya ng up to 50,000 pesos. Alam ko na marami sa atin naghahanap ng mautangan dahil ber months na ngayon, halos 2 buwan na lang Pasko na, at isa rin talaga ako sa mga naghahanap ng legit na mautangan. Yung tipo na mababa ang interest, hindi nangha-harass ng mga agent kapag papalapit yung due date. Kaya meron tayong isang loan app na naman na sisilipin na bagong-bago nga lang sa Google Play Store. Titignan natin, i-review natin kung legit nga ba yung kanyang pautang. Kaya naman kung interesado ka dito sa ating panibagong topic ngayon na bagong utangan na naman, keep on watching. Hello guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe dahil palagi ako nag-share ng mga experience ko at nag-review ng mga all or online lending platform kung legit ba o hindi dito sa ating channel. Meron naman tayong panibagong sisilipin na isang OLA na bagong-bago lang sa Google Play Store na kung saan nagpapautang nga daw siya ng up to 50,000. At dito nga meron agad akong offer sa kanya na 5,000. Ganun agad kalaki yung offer niya sa akin at pwede ko pa yun i-adjust. Pero yung pinaka-maximum loan amount na in-offer niya sa akin, lalo first time borrower pa lang ako, 5,000 agad. And nasa akin na lang kung i-grab ko ba yung offer niya na yon. Wag na natin itong patagalin. Itong loan app na tinutukoy ko ay available siya sa Google Play Store. Ang pangalan niya is CASHPEDIA Online Cash Loan na pagmamayari ni CASHPEDIA Lending Incorporation. At dito nga meron na siyang 4.7 na stars, 2,000 na reviews, at meron na agad siyang 10,000 na downloads. Anyway, nung inopen ko nga yung kanyang application, sabi niya dito, quick application, fast review, get approved in just 5 minutes. Pwede niyong skip yung part na to if ever na gusto niyo na agad makapag-proceed doon sa kanyang pinaka-application. So, in-skip ko na siya. At dito sa kanyang privacy statement, meron nga siyang hinihinging permission na kailangan nating i-allow. And dapat aware tayo doon, no, na maa-allow nila or ma-access nila yung ating mga permission katulad na lang ng ating SMS, location, device data, camera and album, tsaka yung ating app usage. Magpo-provide tayo ng ating cellphone number na ilalagay natin sa kanilang application. And then, ilalagay din natin yung ating verification code or yung OTP na na-receive natin. And then after nun, mapunta na tayo dito sa kanyang dashboard, which is makikita natin yung loan amount na pwede nating mahiram. Pinaka-highest is 50,000 nga yung maximum loan amount na pwede nating mahiram. At yung kanyang loan term daw is 91 days hanggang 360 days. At yung kanyang daily rate is 0.05%. At dito, meron pa tayong kailangang i-allow, which is yung ating usage access. Sabi niya dito, allowing usage access, authorization will increase your credit limit. So, kailangan natin i-allow itong si CASHPEDIA sa settings mismo ng phone natin. So, papakita ko lang dyan sa may screen kung paano siya i-allow.
Parang dun kasi magkakaroon nga sila ng access sa phone natin. So, dapat maging aware tayo dun guys, no? At dito nga sa kanyang basic information, kailangan nating mag-provide ng ating ID information. So, yung mga valid ID na hinihingi niya is yung ating UMID, passport, driving license, SSS, PRC, postal ID, national ID physical card, national ID na electronic, GSIS, at saka yung ating PhilHealth ID. Pipilapan din natin yung ating residential address, marital status, educational level, o di ba? Mali pa yung spelling ng kanyang level, level ang nakalagay. At ito, ownership of property, number of credit cards, and then scroll down lang natin ulit. Pipilapan din natin yung ating industry classification, company name, work experience, monthly income, income frequency, payday 1, payday 2, company address, tapos yung ating company phone, pero optional lang siya, yung ating Viber, Facebook, yung mga yan, optional lang, so wag kahit hindi na natin pilapan, okay lang. Yung mga pwede namang mag-apply dito kay CASHPEDIA, ilalagay ko lang dyan sa my screen, sobrang dami. Hindi ko na siya maisa-isa, pero pwedeng mag-apply doon yung mga student, housewife, freelance, unemployed, business, fisherman, yung mga yan, ang dami doon. And then, dito nga sa kanyang emergency contacts, bali, dalawang contact reference lang yung hinihingi niya. Kasi actually dapat lima, pero yung tatlo doon is optional lang siya. So, pwedeng dalawa lang ilagay natin. Pagdating naman sa kanyang facial verification, kailangan natin mag-selfie verification para ma-verify na tayo talaga yung umuutang sa kanilang application. At dito sa kanyang withdrawal amount, meron na agad siyang offer sa akin na 5,000 and pwede ko pa siyang ma-adjust ng 1,000. Pero yung pinaka-maximum loan amount nga na in-offer niya sa akin, sa first time borrower ko pa lang is 5,000. 157 days nga daw yung kanyang loan term dito sa baba, based dito sa kanyang baba. At dito yung repayment plan niya is yung total na babayaran natin dun sa 5,000 is 5,384 pesos. Service fee niya is 1,300. So, ganun kalaki agad yung service fee niya, or halimbawa doon sa 5,000 na hihiramin natin or yung i-grab natin. Bali, makakaltasan tayo ng 1,300 pesos. So, magkano lang ma-receive natin? Parang nasa around 3,700 na lang siguro, yung mga ganun yung amount na ma-receive natin. Anyway, dito sa kanyang repayment plan, bali hindi po siya 157 days, kundi 6 days repayment lang siya. Kasi halimbawa, na-approve ka ngayong araw na to, kasama na siya doon sa 7 days na repayment plan niya. And dito nga, no, yung total na babayaran natin is 5,384. Doon sa term 2 niya, 5 pesos na lang. Term 3, 5 pesos. Term 4, hanggang term 6, 5 pesos na lang yung babayaran natin. Imagine doon sa 6 days na repayment term niya, although sabihin na natin 7 days repayment nga siya, pero para sa akin, 6 days lang siya kasi halimbawa, na-approve ka today, or kahit sabi mo na gabi ka nag-apply tapos gabi ka rin na-approve, means kasama na yun doon sa 7 days na repayment niya. So parang 6 days lang kasi parang hindi mo na-enjoy yung 7 days niya.
Anyway, so ayun nga, sa 5,000 na in-offer niya, kakaltasan ka ng 1,300 pesos, tapos mag interest pa siya ng 384 pesos. So ganun agad kalaki yung kikitain niya sa'yo in just 6 days. So kung ito total mo yung amount na babayaran mo dito kay CASHPEDIA, nasa 1,684 pesos, ganun kalaki yung babayaran mo in just 6 days. So do you think na makatarungan ba yung ganung pautang ng mga ganitong klase ng loan app? Well, para sa akin hindi rin siya pang emergency. For me talaga, hindi siya recommended, hindi siya okay na utangan. Mababaon lang tayo sa utang kapag once na tinuloy natin yung ating application sa kanya. Anyway, nung naka-receive ako ng text na verification dito kay CASHPEDIA, hindi CASHPEDIA ang nakapangalan, kundi nakapangalan siya kay Lemon Loan. So iniisip ko baka ito si dating Lemon Loan na wala na sa Google Play Store, baka nagpalit na siya ng pangalan, which is si CASHPEDIA na siya. Anyway, wala pa akong account dito kay Lemon Loan na si CASHPEDIA na ngayon. Pero based sa mga naririnig ko is malakas nga daw mangharas itong yung mga agent ni Lemon Loans. Kaya siguro nagpalit siya ng pangalan. And parang kapatid lang ni Lemon Loan itong si Peso Here, si Pera Mo, si Pinoy Peso, yung mga yan. Kung saan kapag due date mo or malapit na yung due date mo, nag-remind yan sila sa'yo pero may kasamang pananakot. What if kapag na-overdue ka sa kanila, edi mas malala yung mga panghaharas nila sa kanilang mga customer or client. So para sa akin guys, hindi siya recommended. Huwag kayong uutang sa mga ganitong klase ng loan app. Maghanap na lang tayo ng iba pang mga legit na loan app na pwede nating mautangan na mababait yung mga agent. So yun lang naman yung gusto kong i-share about dito sa ating panibagong topic ngayon. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!